Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, labanan dito sa Miss Universe. Siya kaya ang makakuha ng corona, kung sino to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Oh my God, kahapon nga nagkaroon nga ng bagong kandidata ang Miss Universe Philippines na mula sa Iloilo. Na grabe. Ito nga ay wala nang iba kundi si Alexie Brooks ng pambato ng Iloilo dito sa Miss Universe Philippines na talaga naman masasabi ko, oh my God, ang Iloilo meron silang magaling na pambato ngayong taon na to dito sa Miss Universe. Pero ang tanong, siya kaya ang kukuha ng corona? So syempre nakita natin yung performance niya dito sa Miss Iloilo. Impressive ang masasabi ko. Talagang grabe, performance level panalo. Mula sa swimsuit round, evening gown, talagang masasabi ko, oh my God, para na ako nanonood ng national pageant or international pageant dito kay Miss Iloilo. Sabi ko, grabe ha, panalo, panalo yung performance level. At interesting kasi syempre yung kanyang communication skills, impressive talaga. Sobrang galing ng kanyang communication skills, very strong. Kaya ang tanong ko, siya na kaya ang susunod na Rabiya Mateo ng Iloilo? Ayun. So, pag nagkataon, kung mananalo siya sa Miss Universe Philippines, ito ang pangalawang pagkakataon na makakapagpadala ang Iloilo sa international pageant ng Miss Universe. So, sabi ko nga, tignan natin kung ano ang galing na meron siya. Pero ang tanong ko, kayanin kaya niyang matalo si Ahtisa Manalo, si Kathleen Payton, Samantha Panlilio, Maureen Montagne sa competition ng Miss Universe? So the battle is on. Talagang masasabi ko dito sa competition ng Miss Universe Philippines kasi nakita naman natin kung gaano kagaling at kapursige ang pambato nila. So naririnig ko na to si Alexie noon-noon pa na sasali nga sa Miss Universe Philippines. Kaya lang hindi natuloy-tuloy. But this time, eto na. So talagang Makikipagpukpukan na siya. At isa nga sa mga naririnig natin na official candidates ay si Miss Ahtisa Manalo, ang dating first runner-up sa Miss International, na talaga namang masasabi ko, oh my God, magandang battle na magaganap dito sa Miss Universe ngayong taon na to kasi syempre, Ahtisa Manalo, iba ang dating ni Ahtisa Manalo. Alam natin kung paano lumaban to pagdating sa entablado, gaano ba ka-prepared si Ahtisa Manalo kumpara dito kay Alexie, at si Alexie, paano siya maghahanda. So tulad nga na sinabi ko sa live ko, kailangan talaga mag-prepare ng maigi itong si Alexie sa competition ng Miss Universe Philippines kasi yung ipinakita niya ditong performance dito sa Miss Iloilo, okay naman. Kaya lang dapat i-level up niya yung sarili niya pagdating dito sa international kasi as a national pageant, kasi iba ang pukpukan sa national pageant. So hindi po pwede yung kung ano lang yung ipinakita mo sa Miss Iloilo na very strong ka, dapat mas mag-igi na gawin mo ang the best mo naman dito, ang the best mo naman dito naman sa national pageant. Kaya sa team ni ano, sabi ko nga kailangan pag-aralan nilang maigi yung laban na gagawin nila dito. But nakikita ko, isa siya sa mga strongest candidates at magiging front runner ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines kasi very powerful yung ipinakita niyang performance eh. So lahat na amaze. So ang tanong ko, ma-amaze din ba kami dito sa national pageant? So interesting. So kung iisipin ko, Ahtisa Manalo, actually medyo dapat matakot sila Ahtisa dito kasi parang hindi mo alam kung ano yung i-offer niya sa Miss Universe Philippines eh. Transformational leader, talagang matatawag mong transformational leader to. But ang tanong ko, ready ba talaga sila Ahtisa Manalo ng banggain ng bonggang-bongga ang Miss Iloilo ngayon? O ang Miss Iloilo ay ready ba bumangga kay Ahtisa Manalo? Isa din sa mga dapat paghandaan niya si Kathleen Payton kasi si Kathleen Payton, beauty-wise, talagang masasabi ko, complete package din eh. Nandoon yung body, beauty, and brain. At lumilevel tong Olivia Culpo at saka si, tawag dito, Demily Peter. Ganun yung beauty na talagang ino-offer neto ni Kathleen Payton at hindi ko alam kung anong larong gagawin niya. And then, nandiyan din ang isang Samantha Panlilio na talagang masasabi ko din na experience din sa beauty pageant ay talaga namang kabog na kabog din. Kaya sabi ko nga nakakatakot ngayong taon na to kasi matindi ang magiging pukpukan nila at labanan nila sa Miss Universe. But ang tanong, Diyos ko, sino kaya ang mag-uuwi ng corona? Plus, dagdag pa natin si Maureen Montagne <laughs> na talaga naman, oh my God, very strong candidates din. Beauty, international beauty queen, and then, ayun, marami ng experience pagdating sa mga laban.
Kaya sabi ko nga, ang taon na to, ang dapat mong abangan ang Miss Universe Philippines kasi talagang grabe. Pukpukan kung pukpukan to. Taon-taon naman, di ba? Matindi ang labanan sa Miss Universe Philippines. Pero kasi etong taon na to, talaga yung bardagulan ay masasabi natin, wow. But, paano nga ba maghahanda dito si Alexie? So, sabi ko nga, i-level up lang niya yung sarili niya. So, hindi ko alam kung oobra ba ang prototype beauty ni Zozibini Tunzi sa isang ganitong pageant. Pero naniniwala ako na it's time na na magpadala ng Black Beauty para sa Miss Universe. So, kung ako yung tatanungin mo, pero kasi dapat i-build lang talaga or gawin lang, ihanda siya ng bonggang-bongga. Kasi syempre baka matulad kay Rabiya Mateo noon na very strong, powerful, pero pagdating sa Miss Universe, hindi natin nakita yung pagiging empowered na wala. So, dapat talaga i-build siya ng todo-todo as a strong woman, empowered, mental health, talagang kailangan mentally strong. At saka, syempre, yung styling, kasi napaka-importante din na talagang may beauty ka talaga na ino-offer. Plus, syempre, yung transformational leader, wag pa rin mawawala. And I think naman sa mga ganap niya, she's a very transformational leader. And then, siguro, papayat pa konti kasi medyo ay, ano siya, athletic yung body niya. So, medyo i-tone down pa konti na para, alam mo yon na magmukhang sexy. Tapos plus, mag-walk ng, alam mo yon like a beauty queen. Di ba? So, kasi very strong eh. Ang nakikita ko sa kanya, lahat is strong. So, dapat makita natin sa kanya yung medyo parang sexy look naman. Di ba? Yung sexy walk, ganon. So, ayun yung gusto kong makita dito kay Alexie sa darating niyang laban sa national pageant. Yung may landi, yung may pitik, yung may harot, yung merong pang-akit. Ayun. Kasi syempre, hindi lang naman pwede puro powerful. So, dapat nandoon din na game ka sa lahat ng aspeto. Kumbaga, dapat nandoon nakikita sa iyo yung laro kasi napaka-importante. Naalala nyo si Michelle Dee, iba yung ipinakita dito sa national pageant, pero pagdating sa Miss Universe, nakita ninyo yung mga pitik ni Michelle Dee na talagang very pang Miss International na parang kita mo yung landi, nakita mo yung talagang iba yung ipinakitang performance. And then nandoon din syempre, ipapantay din natin yung laro ng mga magiging kandidata dito sa Miss Universe Philippines kung paano nakipaglaro si Michelle Dee doon sa Miss Universe. Kasi dapat ang makuha natin is more than to her. Dapat yung level up talaga na matatawag kasi Importante yun eh. Yung level up ng kandidata na ilalaban natin sa Miss Universe. Hindi lang basta-basta na dapat strong siya, dapat magaling siya kumuda. Dapat nandoon yung aspeto na mahihirapan sa kanya yung mga kalaban niya sa Miss Universe. Yung tipong hindi siya kayang pantayan, yung ganon. Yung tipong hindi siya kayang basta-basta gibain kasi nagiba na tayo pagdating sa top 10. So ngayon talaga dapat prepared siya hanggang sa dulo. Yung ganon. Dapat kung ang last year naka top 10 tayo, dapat ngayon maka top 5 tayo or maka top 3 or manalong Miss Universe. So dapat ganon yung goal na ipapadala natin dito sa Miss Universe. But tulad nga ng sinabi ko, Alexie is one of the strongest candidates and I think magandang laro at maganda lang gawin sa kanya ay pag-aralan ng husto kung ano yung mga dapat na galawan na gawin niya dito sa competition ng Miss Universe Philippines para mas makita pa yung kanyang ganap at mas makita pa yung laban niya na talagang very strong at empowered. At syempre nandoon pa rin na talagang kailangan ma-experiment nila ng maayos ang pambato nila para makuha nila yung inaasam nilang corona uli na pangalawa mula sa Miss Universe Philippines para sa Iloilo, di ba? So yung mga Ilonggo at Ilongga dyan, so laban lang. So naniniwala naman ako na eto yung time nyo uli na pwede kayong manalo uli ng Miss Universe Philippines, I think. <laughs> So, yon. And then ako, maganda yung ino-offer ni Alexie kasi hindi pa tayo nakakapagpadala talaga ng Black Beauty sa Miss Universe. And I think she's one of the beautiful candidates. And then, I think maganda kung mag-experiment naman tayo ng bago, di ba? So, why not kung Black Beauty naman ay padala natin and then try natin yung Black Beauty Magic, di ba? So, yon ang importante kasi naniniwala ako na may magic talaga ang mga Black Beauty and then tignan natin kung paano nila tatalunin itong mga mistisa na to na maglalaban-laban dito sa Miss Universe Philippines ngayon taon na to. Are you excited, guys? Kasi ako, yes, sobrang excited ako dahil ngayon nakikita ko na medyo talagang mapaglaro ngayon ang mga kandidata dito sa Miss Universe Philippines for 2024. So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So please comment below para at least malaman ko naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. And then don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. At guys, huwag nyo pong kalimutan i-click yung video natin, yung like, i-like ninyo siya. So yun guys. Guys, maraming maraming salamat. Always keep smiling and always think positive. Sabi ng ganon, walang imposible sa itaas. Magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.